Hindi. Par, kanina ko pa nakikita itong babae na to.
Ano kasama niya?
Ay no, naghubad na oh. Naghubad, pre! Pre, pre, naghubad.
Gagi.
Grabe. Madalas talaga nangyayari sa mga gantong ano yan eh, outing eh. Di ba?
Talon.
Oo.
Tara, talon.
Pre, huwag kayo masyadong magpakita, baka ma-disturb. Alam mo naman eh, tingnan mo naman. Grabe, lum ay,
Uy!
Tara!
lumiliyad, pre.
Ako!
Pre.
Ano ba ang ginagawa nilang dalawa, no?
Pre. Pustahan tayo. Merong ginagawang hindi maganda, pre.
Parang may milagrong nangyayari.
Hindi kayo maingay, baka mamaya marinig kayo niyan eh.
Pre, grabe oh. Pre, dito lang yan. Oo. Huwag kayo masyado maingay, pre.
Marinig kayo.
Ha?
Lapitan kaya natin.
Mamaya na, mamaya na. Mamaya na, pre. Tingnan mo naman. Pre, mukhang mukhang nag-i-enjoy yung babae, pre. Oo.
Masarap eh, no?
Alam ko may asawa yan eh. Pre.
Go, go.
Grabe, oh.
Ayun, oh.
Grabe.
Oh. <laughs> Grabe, oh. Oh.
Oh, tao.
Ay, huwag kayong maingay.
Pre, ini-enjoy nila yung ano, akala nila, wala nakakita sa kanila.
Ha?
Ganda, lapitan natin.
Wag, wag, wag. Wag. Hayaan mo yan, pre. Hayaan mo yan.
Grabe.
Huwag mo istorbohin. Alam mo, ibigay natin sa kanila yung mga moment na ganyan.
Swerte naman ng kasama.
Grabe, oh.
Grabe. Ba bakit? Nainggit ba kayo, pre? Nainggit ba kayo? Ha?
Sana all daw talaga, sana all.
Tsaka yung babae rin, ganda pa rin, ganda, oh.
Ganda, oh.
Yung pa nga nakikita ng malapitan, maganda, mamaya.
Mukhang maganda. Ayun, tingnan mo kasi.
O, mu mukha lang.
Di ba?
Grabe. Tingnan mo naman, pre. Yan ang tinatawag na milagro.
<laughs> Milagrosa!
Milagrosa. Grabe.
<laughs> Milagrosa! Ay, sorry, sorry, sorry.
Guys, mamaya ang gawin natin, gulatin natin.
Oh, grabe na.
Gulatin natin.
Now na.
Ha?
Unahin mo.
Baka ipabarangay ako.
Ano yun? Ikaw lang naman kukulong eh.
Grabe ka naman. Ayaw mo ba ako samahan?
Sama, di, sama ka namin.
Ha?
Tropa tayo dito eh. Sama ka namin.
Kailangan. Pre, grabe talaga.
Oh.
Enjoy it.
Milagro?
Milagrosa.
Ina, ina.
Akala ko ikaw lang ang gumagawa niyan dito, pre.
Ay, hindi pre.
Ha?
Ma ma ano ako, hindi ako ganyan.
Hindi ka, hindi ka ganito.
Hindi ako ganyan.
Nung nakaraan, nakita nga kita.
Saan?
Pag tuwing may naliligo dyan, umiis ka po ka, pumunta ka dun sa taas eh.
<laughs>
Oh, di ba?
Milagrosa!
Akala mo yun.
Ayun na, binigyan na ang bulaklak.
Pre, hinawakan na, pre.
Uy! Uy, may lalaki ka.
Ay!
Uy, may lalaki, may lalaki!
Pre! Pre, hindi na ako makatiis. Lalapitan ko na to.
Ha?
Lalapitan ko na to, pre. Lapitan ko to.
<laughs> Dadaan ka, baka maganda ka.
Ah. Hoy! Anong ginagawa niyo dyan, ha? Ha? Anong ginagawa niyo? Ha? Anong ginagawa niyo? Ha?
Ha?
Anong ginagawa niyo?
Ginagawa niyo dyan.
Ay, yan, tira mo ha. Inang yan. Ito kasi nag-iisip ng hindi maganda eh. Ang dami chis.
Thank you for watching. Don't forget to like and share. And pakipindot ng no- notification bell at paki-subscribe na rin para updated pa kayo sa susunod pa na mga upload. Bye-bye!
Sabi nga din kinukuhanan kami, oh. Diba?